So ito po no, uh, returns po to sa amin. Tapos ngayon testing namin ngayon kasi hindi naman pwede na ibalik niya lang tapos kami po ang mag-shoulder lahat ng fees. Tsaka wala naman problema sa item. So isigurado po natin. So ito po sir, yan kung makikita nyo, sana makita ng Shopee agent to. Yan. So yan po, silyado pa po yan. Very sealed pa po yan lahat. Yan po. Yan. Sealed pa po yan. Ngayon lang namin to i-unboxing. Sinadya namin mag-video na i-unbox para makita nyo talaga na ito mismo yung gagawin natin. So ngayon, uh, yung reklamo niya pala ay ano, ito. Yung, yung complaint niya po nga pala ay ito. Ayan. Yung complaint niya ay uh, sabi niya daw, receive wrong item. So yan, yung order niya ito, white mamba. Yan po. So ayaw mapindot. Basta basta yan po yung order niya, white mamba. So kung makikita nyo yung white mamba namin, ito ganito yan. So kailangan matingnan namin dito yung sample ng white mamba. Kasi para makita nila kung wrong item ba talaga. So yun po. So ito po yung order nila. Yan. So yan po. Yan. So tingnan, yan, yan. White kasi white. So tingnan natin kung wrong wrong ba talaga yung item. So ngayon, ah uh, ari lang diri baby. So dito natin yan, ano, i-unbox natin. Makikita nyo, silyado pa po yan lahat. So i-unbox pa lang natin. Yan. So ano ko. Okay. So napakasilyado pa yan. So ngayon lang to bubuksan. So wrong item daw. So ang mangyayari kasi niyan, kami pa mag, magpa, magkaka-penalty tapos sa amin pa lahat minus ng fees. So hindi naman pwede yan. Pag ganun. Kaya tingnan natin yung laman. So ayan. So silyado pa po yan, oh. Yan, may uncut po yung video na to. Yan, para makita nyo talaga na walang daya yan. So yan po. Oh, yan oh. Tigas pa oh. Okay. So yun. Ah. Yan. So yan, ito po. So yan po. So yan. Kung makikita nyo, goods naman. Ah, uh, very correct po yung item na natanggap nila. Yan po, no? Yan. So makikita nyo, ah, uh, yun talaga yung pinadala namin at saka hindi kami nagkamali na padala. So ngayon, ang gagawin natin, i-test natin to, i-test natin. So i-test natin kung good condition ba. Yan po. So power. Tapos lagyan ko ng SIM. So yung SIM na ginagamit namin are smart. So medyo luma lang pero smart po yan. Smart po yan. Kasi makikita natin na open line ba. So ngayon yan. Okay. So yun po. So lagay ko lang dito. Okay. Repeat. So yan, nag-ilaw na siya. Ibig sabihin, uh, umilaw siya. Ang, ang gagawin lang natin, i- i-test natin siya kung ano yung performance niya. Kung maganda ba siya. So ngayon, uh, kailangan ko lang mag-connect sa wifi. So subukan natin ngayon.
So, pula. So, dahil nagamit nila to, alam kong tinest nila to, kailangan natin to i-reset or ano ba. So, saglit lang. So, kailangan natin mag-connect sa wifi. So, ang wifi pala nito ay, yun nga, wala na. Yung wifi nito ay ganito lang, D F B three. So, ngayon parang nire-reset nila yata to. Ginawa nilang ping-ping wifi. So, ang gagawin natin ay i-reset. So, paano ba ito i-reset? Kailangan natin ng pantusok. Sabi, ay lang paggabi na. Dito ako pantusok. Ano lang, sa? Ah, kami ko may pantusok kani. Bel! Patay, disgrasya, wala pantusok.
Kaniyo, ayos ako?
Abi, abi. So, yan sir. Kailangan namin itong i-reset kasi pinalitan nila yung wifi. Ah, meron na pala. Yan, lumabas na pala. Lumabas na pala yung wifi. So, kukunik na lang tayo. Kukunik na lang tayo. So, pero pinalitan nila to kasi yung five G yung lumabas eh. So, T nine eight. Ang delikado nito, pinalitan nila yung password. T nine eight B D zero. B D zero J two eight F two. eight F two. So, yan. Connected na po ako. So, ang problema nito, baka pinalitan nila yung admin. Pero susubukan natin. Yan. So, punta lang ako sa uh, Safari. Yan, uncut po yung video na to, no, para makita ninyo na ano, na one nine two point one six eight point eight point one. So, kailangan talaga to i-reset to eh, kasi baka hindi pa mapapasok yung admin dito eh. Kasi pinalitan na nila to eh. Okay, ulit lang. Kasi yung admin nito, admin admin one lang to eh. Admin one. So, ayaw. So, kailangan i-reset talaga. So, i-reset muna namin. Yan. Pag na-reset to, nag-ano to eh, nag kumikidlap-kidlap to eh. So, i-reset muna namin. So, pasensya po sa Shopee agent na medyo matagal yung video kasi uncut to eh. Tsaka, ginalaw na nila yung ano, kailangan natin i-reset para makapasok kami. So, yun po. So, reset, reseted na po yan. So, ngayon, uh, dahil reseted siya, magkukunik ulit yan. Connect ulit tayo. Yun. Kukunik ulit tayo. Yun po. So, hindi yan. Hindi yan yung ano. Ito po yung wifi name niya. D F B three. D F B three.
Yan po. So, hintayin lang natin. So, nung ni-reset namin, nakikita nyo naman, bumalik siya sa full bars. Yan po, kasi resetted na po yan. So, ang gagawin na natin, mag-connect po tayo sa internet niya. Tapos, titingnan natin kung malakas ba yung speed niya. Kasi baka mag-claim siya na mahina. Kasi, ayan, kailangan ko ng password ulit. Oh. So, yan, uh, T nine eight. Sana matalino rin yung agent na makapanood nito. Shopee agent. Alam ko, matatalino kayo. T nine eight B D zero E D zero J two eight J two two eight F two F two. Yan. So yan po, connected na po ako. Kung makikita nyo, connected na po ako. Ah, ah, speed test na lang po natin diretso. Yan po, speed test na lang po natin diretso. So saan po yung speed test dito? So hanapin ko lang yung speed test ng cellphone na to. Yan, speed test. Ayan. So yan po. Ah, hanap, ito na po yung speed test niya. Yan. Kasi smart yung nakalagay yung server niya, iPhone seven. Tingnan natin. Yan, no. So yan po, no. Kung makikita nyo, goods na goods siya. Ang lakas nga ng speed, oh. Yan po. So ibig sabihin, yung pinadala namin, in good condition. Tapos wala talaga siyang kaproblema-problema. Tama yung pinadala namin, tsaka walang problema. Yan, kung makikita nyo, double check natin. Yan po. Kung makikita nyo, uh, D F B three. Yan, connected po ako sa D F B three. Yan po, no. Yan. So, yan, speed test po ulit natin. Titingnan natin kung malakas talaga yung internet na yan. Kung alam, kung may ano kayo, malakas na yung internet na yan. So, ibig sabihin, walang problema sa item natin. Yan po. Dahil smart yung nilagay namin, P L D T yung server niya. Yan. Yan po, no. Sobrang lakas na niyan. So, ibig sabihin, walang problema po sa item natin. So, ngayon, ah, subukan natin mag-YouTube. So, YouTube. Yan. Subukan natin mag-YouTube. Yan. So, medyo naglo-loading pa siya ng konti. Kasi dahil sa apps. Yan po. So, yan. Kung makikita nyo, wala namang problema sa item. Yan po, no. Yan po, no. So, yan po, no. Sana matalino yung Shopee agent na makakita nito. Ang pinadala namin ay tama na item. Tapos, tinest namin ngayon, good condition rin siya. So, yun lamang po. Kasi unfair naman po yun na isasauli sa amin. Tapos, magkaka-penalty kami. Alam, alam niyo yan sa Shopee. Magkaka-penalty kami. Tapos, kami pa magbabayad ng mga fees. So, hindi naman pwede yun. Tsaka, wala namang kasalanan yung seller. Tsaka, lalong wala rin kasalanan ng item. So, yun lamang po. Maraming salamat. Sana ma-review nyo po ito, Shopee. Maraming salamat.